Ano mong pag-abroad? Wala ka namang pundar na negosyo. Wala pong yumayaman na nag-abroad sa mga Asia country at sa, sa Middle East kung hindi mo ito ilalagay sa negosyo. Mark my word. Kasi karamihan ng mga yumayaman lang po is doon sa U S, Europe, mga ganon. Pero yung balik-balik ka sa abroad, tas wala rin kasi hindi mo siya pinut up sa business. Wala din talaga. Kaya, kaya ako, nanghinayang din ako sa pag-abroad ko ngayon kasi puro palabas ang pera. Tuwing sa sahod, may sakit ang mga anak. Oh, kita niyo na. Tuwing sa sahod, may sakit ang mga anak, may project sa mga anak, may bayarin mga anak, may tuition fee ang mga anak. So, nagkakaedad ka na. Saan pupunta ang pera mo? What if nag-sixty ka na at wala pa rin? Saan mo ilalagay? Pag nag-edad ka na sixty, tsaka ka mag-put up ng business. No. Dapat ngayon pa lang. Kaya proud ako doon sa bayaw ko. Nung nasa, nung suportado pa ko ng aking foreigner is sa kanila sila. Sa akin sila nakatira noon. Alam mo ano? Talagang challenge ko yung bayaw ko. Sabi ko, hanggang dyan ka na lang ba? Sabi ko. Tapos talagang challenge ko siya. Kaya nagpursige. Ngayon, mm-hmm, yung buhay nila ngayon is as in, sarap na ng buhay ng kapatid ko. <laughs> Oo, thank you, out. Di ba? Kaysa dati gaisip ka nung anong kinakaon nindo, kada sima, kada adlaw kung anong sulaon. Ngayon yan, ang bayaran na sa mga, sa mga, ano, sa pyesa ang ano, di ba? Kaya, ako rin, <laughs> magpuput up ako. Mabakay ako sa inyo yung ano, pyesa. Kaya, step, step by step lang. Hanggang buhay, may pag-asa. Di ba? Kasi, si, si Bangladesh na anak ko <laughs> is next year pa ulit siya babalik sa school. Kaya makapag-ipon tayo ng siguradong business. Hindi po ako, ayoko na po ng sari-sari store kasi mabilis kinakain ng mga bata. Kaya, at yun lang ako, ang way ko, mag-put up po ako ng business like my sister. Kung ano po yung nakita niyo na, kung nakita niyo yung Facebook ko account at sinishare ko yung negosyo niya, yun ang magiging business ko gawin. Bibili ako sa kanya ng basta gano'n na. Kaya nawa, loobin ng Panginoon na gano'n ang aking mga pangarap is matupad. Mag-start tayo sa maliit na puhunan, hindi maliit na sobrang liit. Kaya di ka makabili ng gulong nun eh. Yung makakapuhunan ako ng limang gulong, o diba? O alam niyo na lang kung ano yung technique ko. Makapunan ako ng limang gulong at mga fifty pieces na interior. Opa, okay, okay na yun. Unti-untiin natin kung anong business. Kasi marunong po akong mag-manage kasi tinuruan din naman ako ng kapatid ko. Nagtrabaho sa kanya noon.
Doon sa Pasig, third floor ba naman eh, binantayan ko eh. Ng mga pyesa doon. Kaya, as in talagang natuto ako. Kaya lang, dito na, naburo tayo, wala tayong nabili. Didiskarte ako. Kaya yung ating kasama na nagpapalaot, laban lang yan siya dyan. At ako'y, pag ako'y nakabayad ng mga utang, pero unti-unti mo ang utang kasi kailangan natin magpuhunan. Paano ka mamumuhunan? Maunahin mo yung utang. Siya, yung utang nandiyan lang yun eh. Ako, huwag paka-stress sa mga pautang. Ako nga, marami akong pautang. Pero hindi ko yun pinagkaka-stressan. Kasi nga, kahit ilang dekada na yung libo-libo, hindi yan libo ah, libo-libo pinautang ko. Nung panahon na suportado pa ako nung Bangladesh is talagang papautang ako noon. Ng ano, kaya hindi na, hindi na rin ako kayang bayaran. Kaya kaysa magkasakit sa puso kay is ng pautang, no, huwag mong isipin ang mga pautang mo, magkakasakit ka sa puso. Kulang pang ipambabayad mo kung sakaling bayaran ka, di ba? So, hayaan mo na siya. Darating na ang panahon na magbabayad din yan. Naalala nila yan. Ang ibang tao hindi nakakaalala ng utang eh. Kasi kung hindi maaalala, pinapaalala nila yun. Diba? Alam niyo yun. Ganun. Kaya, ganun, laban lang talaga. Sa mga, sa may mga pautang dyan, ay naku, huwag niyo isipin yun. Ako ang mas malaki nga ang pautang ko kaysa utang ko eh. Hindi ko inisip. Ah, bakit? Kakasakit lang tayo. May stress. Ganun. Diba? <laughs> Yun talaga. I-share ko lang ang aking mga thoughts. <coughs> Medyo inuubo ko ngayon. Kung kumain pa naman ako ng, ng election is, kumain ako ng, anong tawag doon, no? Ng palamig tsaka cake. Pinagsama ko yung mainit at malamig. Ayun, namamalat ako. Tapos ako kahapon, nagbigla akong diet. Anong diet? Hindi eh. Hindi diet talaga eh. Nagkakain ako, tapos nag-L B M ako. Oh, yun ang nangyari sa akin. Kaya minsan, ingat din. Kasi yun na yun. Yun yung ano ating vlog ngayon. Kung ano-ano lang. Kung ano-ano lang nang masabi.